Hello guys! It's me again, Lynlyn! At ngayon ay nandito ako sa isang Jenga Tower! Oh no! Ala, inaatake kami ng ano? Ewan ko, pero kailangan kong malaman kung ano. Uy! Oh no, may mga namamatay dito guys. Kaya kailangan natin maging maingat. <gasps> Parang may tinatapon yung... <gasps> Ala, brain rot yan ah! Si Bombombino Crocodilo yon! Ah! Ala, muntikan pa talaga sa amin. Oh no! Yung goal doon namin is makapunta doon sa baba eh. Sana hindi ako mamatay. Hala, nasira na! Ayun, nakita niyo yun? May nahulog. Uy! Grabe. Ah! Oh no! Muntikan na tayo makagat nun ni Bombardino Crocodilo. <laughs> Nalilito ako sa ano? Sa sasabihin ko. Ah! Uy! Oh no! I almost died! Oh no, nasa... Oh no, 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 no! Oh no, no! Ang liit-liit na lang ng inaapakan namin ni Saran! Ayun, let's go. Ay, salamat. Buti umirog siya ng unti. Buti umirog ng unti yung ano, yung Jenga Tower na to. Para naman makaapak kami. <gasps> Hala! Nasira na yung Jenga Tower! Oh no, kailangan natin maging... Eh! Okay, dito na tayo guys. Oh no! Baka matulak pa tayo nito. Yay! Ah! Oh no! Nahulog ata tayo doon, pero naubusan na siya ng time. <laughs> Uy! <gasps> Map vote? Uy, dito tayo sa volcano. Ba't ang daming nagvo-vote sa rainbow? Bakit? <gasps> Selecting destroyer. Sino kaya yung magiging destroyer? Uy, si Monet Ray. Ayan na guys. Oh no. Oh, wait lang, di pa nga nagsisimula yung laban. May namatay na agad. Grabe na yan. Uy! No! Nag-leave yung destroyer! No way! Uy! Si Tong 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 Sahur to ah! Uy, ayan na naman. Magvo-vote na naman. Oh, dyan tayo sa space kasi color violet yung Jenga Tower. Ang ganda ng view, guys! Wow! Yan ata. Wow! Ang laki! Ang ganda tignan! Nakakalula! <laughs> Pero yeah, ang ganda tignan ng ano guys. So grabe! Ang laki-laki ng planet. Uy! Mamamatay pa tayo dito. Ang dami nang namamatay. Grabe, tinatapon niya si Bombardino Crocodilo. Uy! Uy! May natamaan doon. Kawawa naman siya.
Sunod. Uy, nahulog siya! Ay! <laughs> Nakita nyo yun? Nahulog siya. Kawawa naman. Okay, baba tayo dito. Ayan. Dito tayo palagi. Kasi kapag nandun tayo... Oh, no, oh, no, no. I'm gonna die. Uy, dito, dito, dito. Ayan. Oh, no. Madami mamamatay dun. Ayun, ang dami ngang namatay. Oh, no. Dalawa na lang kami. Bombardino Crocodilo. Ah! Oh, no! Oh, no! Tama na po! Oh, no! Ah! Oh! Eh, tower wins! Yay! Ay, wait, what? Sino yung panalo dun? Kami ba yung panalo? Or siya? Pero yeah, di ko alam eh. Gusto ko malaman kung ano yung benta ni Tung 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 Sahur. Uy! Uy, ano ba yun? Di ko malaman. At di ko din nalaman kung sino yung killer natin dun. <gasps> Anim na lang kami! Ang dami palang nag-leave sa game. <laughs> Oh no! Sinisimulan niya dun sa baba! Okay, magpahulog na tayo guys. Oy! Muntikan pa tayo makagat dun ni Bombardino Crocodilo. Ah! Ay, muntikan tayo dun. Ayun, mag-ingat tayo guys. Si Bombardino Crocodilo lang ba yung ano? Yung tinatapon nyo dito? Wala bang ibang brain rot? Si Cappuccino, Cappuccina Ballerina, si Assassino Cappuccino, si Tralalero Tralala. Ba't wala? Oh no, dalawa na lang kami. Sana makasurvive ako. Sinisipon pa naman ako ngayon. <laughs> Hi, nandito ako. Oh no! Wala! Mag-isa na lang ako! Oh no! Dapat hindi tayo mahulog, guys. Ata, dapat hindi tayo mahulog. Uy! Ba't ang layo-layo na ng tinatapon niya? Oh, no! No! Di mo ko matatamaan dyan sa bombardi. Ah! Wala, iba na yung tinatapon niya! Oh, lala. Ah! Oh, no, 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 no! Oh, no! Ah! Oh, wait. What? Dapat ba na ano? Pumunta ako dun sa gitna in order to win? No way, hindi ko <laughs> alam yun. I'm sorry, guys. Uy, sana ako yung killer. <gasps> Wala, ako nga! Yay! Uy, si Tralalero Tralala to ah. Tung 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 sahur. Yan, go tung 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 sahur. Ay, masyado siyang mataas. Bakit? Pwede ba, ano? Uy, pwede pala ma-adjust yung angle eh. Ayan, magsimula tayo dyan sa baba. Oh no! Ang unti lang ng mga nadadamage natin. Uy, na-stuck siya! <laughs> Bakit? Ang dayo naman nun. Oh, dami nang namamatay agad. Bugsh. No! What? No! Natalo ako! Bakit?
Ay, dapat ata sa tuktok ako nag-focus para mahulog silang lahat. No! Di ko alam, <laughs> guys! Hindi ko alam na mananalo sila kapag nakapunta na sila dun sa baba. Okay, so, yeah. Ayan, sige, go! Patumbahin mo kami dito. Dapat mamatay kaming lahat daw dito eh. Ba't palagi si Bombardino Crocodilo yung tinatapon nyo? May galit ba kayo sa crocodile na yan, ha? Push! Ay! Hello, may mga namatay na agad. Uy, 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 uy. Tinatamaan yung tinatayuan ko. Oh, no, no, no. Di, sige, dito tayo. Ayan, malapit na tayo makatuntong dun sa baba, guys. Uy, si Cappuccino Assassino na. <laughs> Yung tinatapon. Oh, no, nahulog siya. Patay siya. Ayun, namatay. Ilan na lang kaming buhay? 8. Uy! <gasps> Tinamaan ako doon. Pero buti di ako lumipad. Pugs, ingat kayo dyan, guys. Baka matamaan kayo ni Cappuccino Assassino. Ayan, malapit na ako makapunta sa baba, oh. Uy, ang daming namatay. <gasps> No way! Ay, isa na lang ako. Oh no, mag-isa na lang ako. Ayun, nasa dulo na ako. Yay! Ipapanalo ko to sa inyo, guys. Papanalo ko to sa inyo, guys. Ba't tayo masira neto? Ayan, di mo ko matatamaan yan. Ano, magiging tie to. No! Ah, it's a tie. No one reached the bottom. Ay, si Bombardino Crocodilo. Dito naman tayo sa volcano. Hindi kayo nagvo-vote dyan sa volcano, ha? Ba't tayo nyo dyan? Dyan tayo. Tapos ako yung magiging destroyer. Me! <laughs> Haha! See that? I'm the destroyer, guys. Sige, hanapin natin si Bombardino Crocodilo. Push. Oh, dami ko napatay agad! Oh, 7 na lang. Hala! May mga nasa dulo na. Okay, babaan natin siya unti. Bomb. Uy, di umabot. Ayun! Walang makakasurvive dito. Walang makakasurvive. Ayun, nahulog siya. Let's go. Ayun, nasa likod sila, guys. So, ah! Panalo ako! Yay! I won! <laughs> Wait, what? May isa pa doon natira? Ako ba yan? Sino yung isang hindi natatamaan? Wala nang buhay! Lahat sila patay! Oh, wala <laughs> nang natira dito. Haha! Panalo ako, guys! Kaso ba't hindi ako nananalo? Ba't walang lumalabas na panalo na ako? Eh, nahulog na silang lahat. Ballerino lololo.
Why? Hala, ba't siya tie? No way. No way. Ayoko nun. Ayoko nun. Bakit? Ang daya naman itong game na to. Anyways, uy, nandito ulit tayo sa favorite map natin. <laughs> So, kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, ay i-click nyo lang po yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, ay mag-iwan kayo ng like and also mag-subscribe! Maraming maraming salamat nga pala sa panonood at kita ulit tayo sa susunod na video ha! And by the way, thank you dahil umabot ka sa dulo ng video! Bye guys! Bye! Bye bye! Bye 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 bye!